Sino yung masakit sa ulong katrabaho?
<laughs> Yan, yan. Pasaway. Yung pa- parang Janno Gibbs dun sa show nyo.
Oo.
<laughs> Yung mahirap katrabaho.
Ayan, sikat na artista na mahirap katrabaho. Ibubulong mo sa'min.
Bulungan lang natin sa kanya.
Oo.
Meron kami tinanong na guest eh. Sabi, sino yung ano, medyo ano.
Sino ba?
Ito yung, ito yung binulong sa amin.
Kasi baka mamaya ako to eh. <laughs> Joke lang.
Hindi, oo.
Ito yung binulong sa amin. Si, sino ba tinanong natin? Si, si, hindi, hindi, itong huli.
Si Direk Joel.
Si Fatima ang ano niya, di ba, last?
Hindi, absent siya nun, eh.
Ah, absent ka nun.
Si, ah.
Si Pepe.
Ah, si Pepe. Okay, anong, sino?
Ayun. Oo, ayun.
Oh, ayan,
Oh, I see.
Binulong niya sa'min, oo.
example.
Ah, gets.
Laking artista.
Gets naman.
Oo.
Okay, okay. Ako?
<laughs>
Mm.
<laughs> Pero hindi ko pa siya nakatrabaho.
Ikaw.
Mm.
Siguro, ano, normal naman sa mga artist yung may vanity side.
Ah, yes,
Mm.
Diba?
yes.
Normal naman.
Oo.
Maraming ganon.
Yeah, pero siguro minsan kasi parang nadi-defeat yung purpose ng ng ano ng storytelling at yung context ng pelikula at kung ano yung role na fini-fill sa bawat project.
Yes.
So, parang minsan pag sobra lang about them yung nangyayari, parang medyo nadidelay lalo yung nangyayari, yung
Hmm.
Hmm.
pag ano production. Parang kasi basta na, minsan kasi yung ano yung
<laughs> Paano ba?
Hmm.
So yung ano yung kwento kasi minsan napa, napapakialaman dahil nga hindi
Ah.
Ah.
parang hindi enough for them yung role.
Parang kulang yung role ko, kailangan
Sa-suggest-suggest, oo.
Yeah, I,
dagdagan natin ng ano, habaan natin yung eksena,
Oo, baka yung
yeah, siguro for me lang po, um, Sir Stan and Sir Janno, kasi dahil nga lumaki ako sa theater, parang hindi about sa amin yung
ganun. Mm. Yes, uh, it's
Mm.
ginagawa mo. It, it's an
it's an ensemble.
Oo, oo.
ensemble work. It's about the kwento na tatawid
Mm. Mm.
Yes, yes.
natin sa audience. So yeah, sasabihin, bubulong ko sa inyo.
Mm, bulong mo sa'min, oo.
Ah,
Pero yun lang naman, bare, barely pro- problematic pero sobrang sobrang gaan naman din in other aspects naman ng
Ah, okey, okey.
ah, talagang inaalagaan lang niya yung sarili niya.
trabaho.
Parang ganun.
Yeah, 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 yeah.
Pero sobra ng konti.
Mm, medyo. Even even the director kasi minsan nakakakwento.
Hulaan ko na lang.
Mm.
Hindi naman. Hindi, no, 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 no.
Ah, talaga?
Sino yung binulong mo?
Oh, kasi sabi ko,
Ah, sino, sino?
hindi daw.
Ah, talaga?
Mm.
Hmm, kaya.
Ah, okey. Talaga?
Oh? Yun?
Oo.
Yeah. Pero yun lang naman. I think it's more, baka management-wise, yung nagpo-push.
Okay.
Parang,
Ah.
Totoo, totoo.
parang feeling ko.
So ano, kumbaga parang
Minsan nasa mga nag, nag-handle din.
Mm, minsan, yeah, yeah.
Handler sa mga handler. Mas mayabang pa yung handler kaysa dun sa...
Mm. Or yung manager siguro, yung management 'no, oo.
Mm, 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 mm. Pero yun lang, as in super, I mean,
Mm, talaga?
Hmm, okay.
that person really wonderful din naman to work with.
Okay.
Nagagandahan pa naman ako sa kanya.
Oo naman,
Hmm,
<chuckles> Oo.
oo.
oo, oo.
Mm-mm.